Ah, kasya. Virgin lang. Tigas oh. Ayos. Ah, ito na yung Shopee na dumating. Ah, in order ko ah, S P X ah, Express ang naghatid. So, ibibideo ko to bago buksan. Baka mamaya iba laman ito eh. Ah, binayaran ko dito one thousand eight. Ayan na. Buksan na natin ito kung um, tama ba laman ito. Ah, dito tayo sa likod. Unang bukas. Ah, ito. G and L. May doble pa. Ayan na. Ayan na. Walang ano to, walang... Ayan, may manual siya. Impact grill. Ay, may manual, oh. Ah, ito kanyang charger. Ito yung kanyang, ayun. Ah. Tapos, ito yung kanyang libre apat na ano. Ba't pare-parehong size yata ito? Ah, iba-ibang size.
Ano anak mo?
Ah, okay. So, apat to apat.
Sabi ko pumikit.
Oh.
Dalawa daw. Huwag mo iuntog yung ulo mo.
Yan.
Huwag mo iuntog yan. Huwag mo iuntog yan.
Apat yung kasama, iba-ibang size.
Ano ka, zombie? Magiging zombie ka.
So, ito yung battery niya. Tingnan natin yung battery.
Teka na. Teka na, mami.
Yan.
Huwag mo ganyan-ganyanin yung ulo mo. Huwag nga sabing ganyan-ganyanin. Pag yan nagdugo, magiging zombie ka. Sige, pangangagat, mangangagat ka na rin sa liig.
La remain.
No.
Tingnan natin. Isang pack. May laman kaya ito?
Hello, ayun, mayroon.
Ay,
Ayun. Umiikot naman, oh.
Bagay mo tubig.
Aray, lakas. <laughs>
Oo.
So, ayos.
Ang alin?
Gamit ko sa pambukas. Pambukas ang gulong. Ayos, ayos. Very good. one hundred percent ka. Wala lang siyang box kasi one thousand lang to ang bili ko, one thousand eight.
May ganyan si Boyong dun sa bahay.
Kasama. Ganito ba yon? Iba yon.
Drill?
Iba yun.
Yung di battery? Meron nga siya niyan. Kompleto yan.
Iba yon. Hindi ganito yun.
Tig-isaksak.
Hindi nilalagyan ito. Well, iba dito yon. Meron ako noon. Ito nilalagay dito yan. Oh.
엄마 아빠한테 전해달래요.
Bakit di magkasya? Ay, tanga.
서연이 혼자 나가는 게 걱정되시는 거라면 함께 나가셔도 됩니다.
Oo naman. Babaliw ka ba?
지금 아니면 서연이가 앞으로 두 번이 완전
Ba't di kasya?
여기 왜 온 거예요?
사태 해결을 위해 작은 가능성이라도 찾으러 온 겁니다.
Tanga lang.
보니까 나 데려가려고 온 것 같은데 이유가 뭐예요?
Di magkasya yung ano dito, bala.
이거랑 관계 있어요?
그렇다고 볼 수 있죠.
Hindi magkasya. Paano ito?
윤세훈 씨한테서 항체가 나왔습니다. 일단 그 항체가 유용한지 확인해봐야겠죠.
Ano gagawin?
정 필요하다면 감염자에게 무리를 시행하죠.
Ah, kasya. Virgin lang. Tigas, oh. Ayos. Meron na akong pang ano. <clears throat>
Wala.
Pang off natin. Ganda siya, oh. Tigas lang siya kasi virgin pa siya, <laughs> virgin.
왜?
Tigas lang ipasok.
아니, 방금 어디서 총소리 들리지 않았어요?
Ayan, oh. May ilaw siya.
계훈 형제나 미옥 이런 적 하나 없고.
Oh.
Naniniwala na ako. Ayoko mag, ano,
그럼 반대소리
Ayos na ayos. Kita pa yung charge ng battery.
아니요. 나갈 때 나 좀 데려가라고 한 거 아닐까?
Tapos, uh, left turn.
내가 지금
Ayan, oh.
형수 걱정돼서 그래요?
Mayroon siyang high and low.
알았어요, 말해봐요.
Lagay. Very good.
형수님 괜찮으실 거예요, 형. 걱정 마요.
Oh.
Ah. Very good, very good. Ah. Ayos.
아니, 김승범 씨 죽었다고 하지 않았어?
Ayos na ayos.
Kunin niya si...
So, itong kasama niya, apat. Apat, mayroon siyang ito,
Kaya nga. Katulad sa ano,
eighteen millimeter, ito twenty-five, ay twenty-two millimeter, tapos ito twenty millimeter,
Isa lang siya? Kunin niyo po yan si Jackson.
ba't pa siya, hindi na lang siya
Marami ba yun, te?
tapos ito
sumunod? Please, di ko
May merienda doon, te?
uh, nineteen millimeter.
May merienda?
So apat yung kasama niyang, ito yung kanyang battery, isa na lang.
Oh, Ross, yung I D mo. Ay, o tingnan mo, oh.
So
Ano yung ano ko?
Mag-aano ka na naman.
Charger ko. Ano yung charger ko?
ito yung kanyang manual.
Dalhin. Ba't ka tumayo?
So makikita mo sa manual, hammer, electric tools, operation instruction.
Di ba pinapatuyo kita? Akin na yan.
So marami siyang pwedeng gawin dito. Pwedeng pang screw. Pwede mo siyang lagyan ng parang jigsaw. Ayan o. Ang dami siya oh. Na pwede mo siyang i-connect. So okay siya. Ayan o. Marami siyang pwedeng gawin. So ibig sabihin malakas nga to. Ayan o. So okay. Ah, uh, in order ko kasi ano lang, walang box. Tsaka pag may box kasi mahal na. Tsaka mayroon naman kasi ako ditong box kasi wala nang box in order ko.
Ano yan? Bakit inano niya?
Kailangan niya siya para sa antibody, antibody
So ayun mga paps, okay na okay siya. So ayun mga paps, yung in order ko okay naman, hindi naman tayo naloko. At magagamit ko na to sa motor ko, pambukas sa gulong, sa panggilid. So okay naman siya, maganda, malakas ang impact niya. So may, may manual pa siya. So in order ko kasi wala siyang box. Pero kung order ka doon may box, mayroon din naman. Shopee ko lang ito in order. So one nine legit, uh, legit siya, legit. So yun lang guys. Eh, apat pang ganitong kasama, apat. Ayos na ayos.